Meron akong friend online kung saan ginamitan po ako ng Trompowsky Attack. Maganda yung mga tira namin at sa huling part ng game namin, nagkamali po siya. Pero overall sa laro, napakagaling din po niya mga kaibigan. Tingnan po natin ang laro namin. Dito siya po ay playing white, ako naman ay playing black. Siya po ay nag D four, ako ay nag knight F six, bishop G five, Trompowsky Attack po yan mga kaibigan. At dito ako nag G six. Ang ideya ng Trompowsky Attack ay kinakapture talaga ang knight na yan. Kaya ang ginawa niya, kinapture na yung knight. Nag-pawn takes ako para magkakaroon ng double pawns. Yan ang mga goal ng Trompowsky Attack. Magkakaroon ng double pawns ang opponent. Pero para sa akin, okay lang po yung magka-double pawns po tayo kasi ang pawns na na-double pawns po natin ay nasa center. Okay lang yan. Dito nag E three, linya po yan. At ngayon ako nag-bishop to G seven para i-castle ko ang king ko para safety. At dito nag-knight to F three, develop siya. Castle kingside ako. Nag C four siya. Gaining space dyan sa center. Striking agad yung center square sa board. At dito ako nag D six para i-develop ko yung bishop. At saka pwede ko rin ilagay yung knight ko dito. Ayan. Kaya siya po ay nag-knight to C three development. At ako po ay nag-knight to D seven. Kasi ang purpose ko po ng knight to D seven kasi i-push ko ang pawn dyan sa F five at pagkatapos i-develop ko yung knight dyan sa F six. Para kung tingnan natin yung structure natin, maganda pong tingnan. Ayan. Dahil kung palagi lang po yung knight natin dyan sa D seven, yung bishop natin hindi po makagalaw. Hindi po ma-develop. So kung dito lang po yung knight natin sa D seven, posibleng pupunta tayo sa B six, tapos dyan tayo bishop to B seven. Pero mas maganda na ilagay natin yung knight natin dyan sa F six para direktang makapag-atake at may control dyan sa center mga kaibigan. Ngayon, ang next po dito ay nag-bishop to D three siya para din makapag-castle siya. Ngayon ako nag-F five na para ang purpose ko ilagay ko na ang knight dyan sa F six. Direktang may control dyan sa center mga kaibigan. Ah, ngayon, nag-castle siya. At dito ako nag-knight to F six. Nag-queen to C two siya. Ngayon ako nag-rook to E eight. Development na ng rooks ko, direktang kinokontrol ang E four square. Kasi sa mga ganitong tirada, gusto ng ating kalaro na i-push yung pawn dyan sa E four. Kaya dinoble niya yung tira dyan sa E four na square. Pero okay lang po sa akin yan kasi kung ma-push yung pawn dyan sa E four, edi mawawala yung double pawns natin. Yan po ang kagandahan ng tirang yan. Ngayon, nag-rook F to E one siya at dito nag-B six ako para i-develop ko yung bishop at direktang kinokontrol ang E four square. Kaya dito, siya po ay nag-move agad dyan sa E four. Hindi niya na po inantay yung bishop to B seven ko para kontrolin ko ang E four. Kaya pinush niya na lang agad yung pawn dyan sa E four. Of course, hindi naman po mali yan. Tama po yan kasi breaking na po yan. May rook na po eh. Kaya ang ginawa ko dito, eh di medyo masaya ako ng kaunti. Ang ginawa ko po dito, medyo Nakita ko na mawala na yung double pawns ko, eh kinuha ko na yung opportunity. Kaya kinapture ko na ang pawn. Kaya dito, nag-knight takes pawn siya, ako nag-knight takes knight, bishop takes knight. Dahil threat yung rook ko, nilagay ko yung rook ko dyan sa B eight. Pagkatapos po, pinusting niya yung bishop dyan sa C six para hindi ako makauna dyan sa E-file kasi gwardyado ng bishop niya. Kaya ang ginawa ko dito, gusto kong kunin ang bishop niya. Kaya nilagyan ko ng bishop to D seven. At dito po, siya po ay nag-move dyan sa D five. Kung halimbawa, kakapture niya yung rook, kakapture lang po tayo ng queen. Kung dito siya pupunta ng rook, edi magku-queen to C eight tayo. Sa ganitong posisyon, hindi pa pwede makapasok yung rook na dyan kasi makukuha yung bishop libre pa po. Kaya posibleng ilagay niya yung pawn dyan para madepensahan at papasok yung rook niya at mag-battery siya. Halimbawa, o di kaya dito, so pwede na po tayong capturein yung bishop. Kakapturin talaga po natin kasi nakauna po siya sa file eh. Kaya dito magre-recaptures, pagkatapos pwede na natin ilagay yung queen natin dyan sa F eight. Depensahan ang incoming na punta sa rook dyan sa E seven. Kaya sa mga ganitong posisyon, medyo equal-equal lang po kasi pupuntahan lang po natin rook to E eight, kakapturin ng uh, queen, tayo pa rin ang makakontrol dyan sa file na yan. Halimbawa, kung pupuntahan niya ng queen dyan sa E four, mahahangin yung pawn dyan sa B two. Kung halimbawa naman mag B three po siya pagkatapos dyan sa E four, edi uunahan na natin dyan sa E eight. So maganda ang mga tirada mga kaibigan. Kung halimbawa naman ipapakain niya lang yung pawn niya sa B two pagkatapos mag queen to E four siya, kakapturin natin at halimbawa kung papasok po siya, edi dito lang po tayo muna sa bishop to C three para hindi po siya makapag-capture ng pawn natin sa C seven dahil makakain yung rook niya dyan sa E one. Kaya halimbawa kung mag, uh, rook to E four, pwede na po natin kakapturin yung queen niya pagkatapos mag-rook dyan sa E seven at dito po mag-counter tayo dyan sa B five. Kasi kung kakapturin niya, may capture din tayo at direktang mate dyan sa back rank. Halimbawa kung kakapturin niya ang pawn dyan sa C seven, edi may B takes na po tayo. Delikado ang checkmate po dyan. Kaya kadalasan pupunta yung opponent dyan sa F one, direktang makapag-atake sa center dahil endgame na. Pero dito, pwede nating ilagay yung pawn natin sa A six, baka puntahan ng knight dyan at pressurein yung pawn natin sa F seven. Kaya posibleng mag-king to E two at dito po tayo naman ay mag-king to G seven, i-develop natin sa center yung king natin. Kasi wala nang mga queens, endgame na po yan. Patungong endgame na po yan. Ang tanong mga kaibigan, delikado ba ang pawns na ito? Kasi two steps na lang, queen na po yan. Ang sagot ay hindi po. Kasi madidepensahan lang po yan. Halimbawa kung dyan siya pupunta tapos i-push niya ang pawn, meron lang po kasing rook to C eight. At ngayon kung kakapturin niya ang pawn na yan, may bishop na po dyan sa B four. Wala siyang kalagyan ng kanyang rook para depensahan palagi yung pawn at ma-capture natin yung pawn dyan sa C six. Kung babalik po siya dyan, edi kakapturin natin ang C six. Kung kakapturin niya ang pawn, edi meron tayong C three, panalo na. Push na po yan at maging queen po yan mga kaibigan.
Kasi wala nang ibang depensa yan eh. Halimbawa, kung mag-knight dyan pupunta sa D four, may C two lang po kasi. Ipapakain lang po natin yung, uh, rook natin dyan sa C six dahil ang promotion ay queen naman. Kasi dahil pagkatapos makapture na yung rook, mag-queen po tayo, kakapture niya yung bishop, meron tayong checking at makukuha natin yung knight niya po. So yun ang analysis mga kaibigan. Napakaganda ang tirada nito, pero ang nangyari sa laro po ay hindi po ganon. Ang nangyari po dito mga kaibigan ay pagkatapos niyang maglagay ng bishop dito, nilagyan ko din ng bishop dyan sa D seven, hindi niya kinapture yung rook ko dahil kung kakapturin, alam natin yung mga analysis natin, alam natin kung saan yun pupunta yung game natin. Kaya siya po ay nag-push ng pawn dyan sa D five. Depensahan ang bishop niya sa C six. Kaya ang ginawa ko dito, kinapture ko na para magkakaroon ng double pawns yung puti. At dito po, pagkatapos ng double pawns, ang continuation ko po dito ay nag-queen to F six ako para magiging connected na yung rooks ko mga kaibigan.
Kaya nag-move po siya dyan sa B four para meron pong advantage sa space.
Pero ang ginawa ko dito ay naglagay lang ako ng rook dyan sa E six, which is may kunting kamalian sa tira po natin dito. Kasi ang dapat po dito ay mag-queen lang po tayo sa C three. Dahil kung kakapturin niya yung rook natin check, pupunta lang tayo dito sa rook takes capture at pagkatapos kakapturin yung queen, bishop takes, at kung dito pupunta para depensahan yung pawn niya sa B four, edi makapasok yung rook natin sa E four. Yun po ang mga tirada na hindi ko po nakita. Of course, kahit nga si Magnus, hindi rin makikita yung mga best na tirada eh. Kung tingnan nyo po yung mga previous video natin, meron akong analysis doon kung saan hindi rin nakita ni Magnus yung mga nice na tira laban sa kanyang kalaro. Pero ganyan lang din naman yung mga game. Meron talagang ganun. Kaya balik po natin, ang ginawa ko dito po ay nag-move po ako dyan sa rook to E six at dito siya po ay nag-rook dyan sa D one. Pagkatapos nag-battery na ako sa E eight, kinapture na na, nag-recapture ako ng rook at pagkatapos po dyan nag-H three po siya kasi para hindi magiging weak yung back rank at makaiwas yung king sa kung sakaling merong checking mga kaibigan. Kaya dito ako ay nagpatuloy, nag-queen to C three ako dahil kung kakapturin niya, kakapture ang bishop ko at threat yung pawn niya dyan sa B five. Pero kinapture niya, nag-recaptures ako, threat yung pawn, nag-B five siya para wala akong makain sa pawn niya. So napakaganda talaga yung game po namin. Kaya ang continuation ko po dito, nag-rook ako sa E four para kunin ko ang pawn na ito. Pero nagkakaroon po siya ng best move. Yan po ay rook dyan sa C one para aatakihin yung, uh, bishop ko. Pero sa tingin ko, kung kakapturin ko, hindi naman po makukuha yung mga pieces ko kahit na ang knight niya ay pupunta dyan sa dito. Kaya kinapture ko ang pawn. At dito nagpatuloy po siya, nag-knight dyan sa dito. Hindi pwedeng kakapturin, hanging yung rook natin. Ngayon, merong mga move po dito na kung saan pag magkakamali tayo, malulugi tayo sa posisyon. Halimbawa, nakatreat yung, uh, yung rook. Kung pupunta tayo dito sa C five para depensahan natin yung bishop, matatalo na po tayo mga kaibigan. Kasi meron kasing knight dyan sa E four. Fork po yan mga kaibigan. So wala na po tayong kawala. Kung kakapturin natin ang pawn, edi one piece na po tayo. Pero kung sakaling pupunta ang bishop natin dyan sa B two, para rook talaga ang ipagkakain niya dyan at magiging drawish ang posisyon, pero hindi kasi mga kaibigan, kasi mag-knight po sila. Pagkatapos natin capturin ang rook niya, meron ng knight dyan sa A six, kuha na ang pawn dyan sa C two, hindi po natin madepensahan at delikado na ma-promote ang pawn niya into queen. So sa mga ganyang posisyon, talo na po talaga. Pero balik natin, hindi yan ang nangyari. Ang ginawa ko, nakita ko yung best move, hindi ako nag-move dyan sa C five, kundi nag-move ako sa rook dyan sa D four. Dahil kung kakapturin niya, edi kakapturin ko din yung knight niya. Hindi po siya direktang makapasok dito sa camp pawn natin. Ngayon, ang ginawa niya, hindi niya kinapture yung bishop natin, siya po ay nag-move sa knight to B three. Sana kinapture na lang niya ang uh, bishop natin at kakapturin ko din para magiging equal yung posisyon. At dito ang next move ko ay nag-rook ako dyan sa D three para depensahan ang bishop ko kasi nakathreat yung rook ko. Para sa kalaunan, pwede kong iilag yung, uh, yung bishop ko siguro balik dyan. Pagkatapos, continue na lang po ako sa next ko po na mga move, moves. Pero dito po ang reply niya mga kaibigan ay nag-move po siya dyan sa E four. Yan po ay mali mga kaibigan. Yan po ay mistake mga kaibigan. Actually, ang kaibigan ko pong ito ay mag- magaling po ito. Kaso, yung game po namin ay three minutes and two seconds increment at ang time po namin ay nasa panic time na po. Kaya siguro hindi niya naisip na magiging libre yung knight niya kasi hanging, wala nang nakadepensa. Nag-move po siya dyan sa A four. Pero magaling tong kaibigan ko. Kaya ang ginawa ko dito, nag-bishop ako to B two, threat yung uh, rook niya, libre na yung knight niya dyan sa B three. Walang ibang depensa, kahit kung pupunta siya dyan, kakapturin ko na lang eh. Kaya ang ginawa niya, dahil wala nang solusyon po yan, makakain na yung rook. Hindi naman pwede kung pupunta siya dyan, kakapturin lang eh. One piece po talaga, kaya ang ginawa niya, nag-rook to E one na lang para makapasok naman dito sa back rank natin at posibleng kakapturin ang pawn natin para makapag-promote siya ng queen.
Dyan sa C seven.
Pero sabi ko, mas mabuti siguro kung kakapturin na lang yung knight niya dyan sa B three. Kaya kinapture ko ang knight niya sa B three at dito nag-move na siya rook to E eight check at ako nag-king to G seven at dito pumunta siya sa rook to A eight para uubusin na ang mga pawns ko. Pero dito po nag-move po ako sa pawn dyan sa D five para depensahan ko ang pawn dyan sa C seven kung sakaling capturein ang pawn natin sa A seven. Kung halimbawa naman po, kung dito siya direkta sa C eight para capturein ang pawn, uh, mag D five lang po tayo mga kaibigan.
Dahil kung kakapturin, meron po tayong bishop to E five at kung halimbawa dito siya pupunta, may checkmate na po kasi naka-gwardya yung bishop natin sa H two. Yan po ay tinatawag na fork din mga kaibigan. Hindi po yan direktang naka-fork pero fork din ang tawag kasi checkmate na po yan dyan sa back rank. Halimbawa kasi kung kakapturin niya, ang bishop po dyan, fork po kasi yan eh. Ayan o, fork po yan. Kasi merong checkmate doon, weak po yung back rank. Kaya ang ginawa niya dito, hindi siya pumunta dyan sa C eight, kundi pumunta siya agad direkta dyan sa A eight para kakapturin yung pawn natin sa A seven. Kaya dito, nag-move na ako ng pawn para madepensahan ko ang pawn ko sa C seven. And at the same time, gwardyado din ang square dyan sa H two. Meron akong checkmate. Kaya, ginapture niya yung pawn natin. Nag-move ako ng bishop dyan sa E five. Delikado na, may checkmate na dyan, one move. At ito po yung mali, nag-move po siya dyan sa A five. Kasi panic time na ito, malapit nang maubos yung oras namin. At dito wala na pong depensa. Checkmate na po yan. Kaya okay lang, kinapture ko lang yung pawn niya. Pagkatapos niyang nag-recaptures, checkmate na next move. Nanalo po ako sa game na ito. Pero actually, magaling po ang uh, taong to. Kaibigan ko po ito online, mabait po ito. Hindi katulad ng ibang mga viewers natin na palaging nagbabash. Maraming mga haters na kahit nasa tama tayo, walang ibang magawa sa buhay. Kahit walang basihan yung mga sinasabi, basta makapag-bash po sila, yun na yun. Meron din talagang mga taong ganyan. Pero okay lang kasi kapag maraming bashers, mas nai-encourage po ako na mag-post ng mas marami pang videos para mapatunayan po natin na capable din po tayong magturo kahit sa mga baguhan man lang sa chess. Maraming salamat. Ako po si Bry Chess. Natutuwang magturo po sa inyo. Goodbye.